Mga Hukom, ika-4 na kabanata. At ginawa uli ng mga anak ni Israel ang masama sa paningin ng Panginoon nang mamatay si Aod. At pinagbili sila ng Panginoon sa kamay ni Jabin na hari sa Kanaan na naghahari sa Asor, na ang puno sa hukbong yaon ay si Sisara na siyang tumatahan sa Hazoret ng mga bansa. At dumaing ang mga anak ni Israel sa Panginoon sapagkat siya may 900 na karong bakal. At 20 taong pinaghati niyang mainam ang mga anak ni Israel. Si Deborah nga, na propetisa, asawa ni Lapidot, ay naghukom sa Israel ng panahong yaon. At siya'y tumahan sa ilalim ng puno ng palma ni Deborah, pagitan ng Rama at Bethel, sa lupaing maburol ng Ephraim, at sinampas siya ng mga anak ni Israel upang pahatol. At kanyang ipinatawag si Barak na anak ni Abinoam mula sa Cedes Neptali at sinabi sa kanya, "Hindi ba ang Panginoon, ang Diyos ng Israel ay nag-utos na sinasabi, 'Yumaon ka at pumaroon ka sa bundok ng Tabor at magsama ka ng 10,000 lalaki sa mga anak ni Neptali at sa mga anak ni Zabulon. At aking isusulong sa iyo sa ilog Sison si Sisara na puno sa hukbo ni Jabin, pati ng kanyang mga karo at ng kanyang karamihan, at aking ibibigay siya sa iyong kamay." At sinabi ni Barak sa kanya, "Kung ikaw ay sasama sa akin, ay paroroon nga ako, ngunit kung hindi ka sasama sa akin, ay hindi ako paroroon." At kanyang sinabi, "Walang pagsalang sasama ako sa iyo. Gayunmay ang lakad na iyong ipagpapatuloy ay hindi magiging sa iyong kapurihan, sapagkat ipagbibili ng Panginoon si Sisara sa kamay ng isang babae." At si Deborah ay tumindig at sumama kay Barak sa Cedes. At tinawag ni Barak ang Zabulon at ang Neptali na magkasama sa Cedes, at do'y umahon ng 10,000 lalaki na kasunod niya, at si Deborah ay umahong kasama niya. Si Heber nga na Sineo ay humiwalay sa mga Sineo, sa makatid bagay sa mga anak ni Hobab na biyenan ni Moises, at tinayo ang kanyang tolda hanggang sa Ensina sa Saananim, na nasa siping ng Cedes. At kanilang sinaysay kay Sisara na si Barak na anak ni Abinoam ay umahon sa bundok ng Tabor. At pinapagpisang magkakasama ni Sisara ang lahat niyang mga karo na 900 karong bakal at ang buong bayan na kasama niya mula sa Hazoret ng mga bansa hanggang sa ilog Cison.
At sinabi ni Deborah kay Barak, "Tumindig ka, sapagkat ito'y ang araw na ibinigay ng Panginoon ni Sisara sa iyong kamay. Hindi ba lumabas ang Panginoon sa harap mo?" Sa gayo'y lumusong si Barak mula sa bundok ng Tabor, at 10,000 lalaki ang kasunod niya. At nilansag ng Panginoon si Sisara at lahat ng mga karo niya at ang buong hukbo niya ng talim ng tabak sa harap ni Barak, at lumunsad si Sisara sa kanyang karo at tumakas na tumakbo. Ngunit hinabol ni Barak ang mga karo at ang hukbo hanggang sa Hasoret ng mga bansa. At ang buong hukbo ni Sisara ay nahulog sa talim ng tabak, walang lalaking nalabi. Gayunmay tumakas si Sisara na tumakbo sa tolda ni Jael na asawa ni Heber na Sineo, sapagkat may kapayapaan si Jabin na hari sa Asor at ang sambahayan ni Heber na Sineo. At sinalubong ni Jael si Sisara at sinabi sa kanya, "Lumiko ka, Panginoon ko. Lumiko ka dito sa akin, huwag kang matakot." At siya lumiko sa kanya sa loob ng tolda, at siya tinalukbungan niya ng isang banig. At sinabi niya sa kanya, "Sinasamo ko sa iyo na bigyan mo ako ng konting tubig na mainom, sapagkat ako'y nauuhaw." At binuksan niya ang isang balat na sisidlan ng gatas, at pinainom niya siya at tinakpan siya. At sinabi ni Sisara sa kanya, "Tumayo ka sa pintuan ng tolda at mangyayari na pagka ang sino man ay darating at magtatanong sa iyo at magsasabi, 'May tao ba riyan?' Na iyong sasabihin, 'Wala.'" Nang magkagayo'y kumuha si Jael na asawa ni Heber ng isang tulos ng tolda, at kumuha ng isang pamukpok sa kanyang kamay at naparoong dahan-dahan sa kanya, at itinusok ang tulos sa kanyang pilipisan, at pinalagpasan siya hanggang sa lupa, sapagkat siya'y nakatulog ng mahimbing, sa gayo'y nang lupaypay siya at namatay. At narito, sa parang hinahabol ni Barak si Sisara, ay lumabas si Jael na sinalubong siya at sinabi sa kanya, "Parito ka, at ituturo ko sa iyo ang lalaki na iyong hinahanap." At siya'y naparoon sa kanya at narito si Sisara ay nakabalagtang patay, at ang tulos ay nasa kanyang ulo. Gayon pinasuko ng Diyos ng araw na iyon si Jabin na hari sa Kanaan sa harap ng mga anak ni Israel.
At nanaig ang kamay ng mga anak ni Israel ng higit at higit laban kay Jabin, na hari sa Kanaan, hanggang sa nagiba nila si Jabin, na hari sa Kanaan.